Andito na kami sa mundo ng kawalan. Oh. Bundok talaga, oh. Yun, oh. Yung bulkan di pa makita, nagtatago. Oh. Barangay Puod. Puod daw, Puod. Ayan, oh. Bundok na. Nasa tuktok na kami ng bundok.
Andrea.
Para siyang ano, tatan, yung, oh, ang ganda, oh. Ganda ng view, oh. Oh.
Picture mo ko, Deng.
Ganda ng, oh. Para yung pinunta natin yung Tineg Abra. Style Tineg Abra yung tawag doon. Oh.